Welcome sa Tinig ng Bayan! Boses ng masa para sa masa! Kung gusto mong marinig ang totoo, like, share at subscribe ka na! Magandang magandang araw mga katinig ng bayan! Nandito na naman tayo para talakayin ang isa na namang may init na issue. Mga katinig, ito raw ang balita. Justice Secretary Boying Remulla, kandidato raw bilang susunod na ombudsman ng Pilipinas. Abay, mabigat na balita ito mga katinig. Kasi kung ombudsman na ang pag-uusapan, hindi basta-basta yan. Pwesto yan na may kapangyarihang magsampa ng kaso laban sa mga matataas na opisyal ng gobyerno. Kaya gusto nating silipin kung ano nga ba ang implications nito. Politika ba ito o natural career move lang? Ayon nga raw sa politico.com.ph, Justice Secretary Jesus Crispin Boying Remulla has reportedly set his sights on becoming the next ombudsman as he filed his application to the Judicial and Bar Council, which is accepting applications and recommendations until July 4. So, ibig sabihin, totoo raw na may application na si Boying. May deadline sila hanggang July 4 para sa lahat ng gustong mag-apply. Pagkatapos nito, ang JBC na ang magre-review ng lahat ng applicants. Tapos sila ang magbibigay ng shortlist kay Pangulong Marcos Jr. Kaya mga katinig ng bayan, malapit na ang desisyon. Ilang linggo na lang. Sino ba si Boying Remulla? Para sa mga hindi masyadong familiar. Veterano na politiko ito. Anak siya ng prominenteng Remulla political dynasty sa Cavite. Nagsilbi siya bilang congressman mula 2004 hanggang 2013. Tapos bumalik uli sa Kongreso noong 2019 hanggang 2022. Nang manalo si Pangulong Bongbong Marcos Jr., inappoint siya bilang Justice Secretary. Abogado siya by profession, private practice muna bago pumasok sa politika. Kaya hindi na rin nakakapagtaka kung gusto niyang ma-appoint bilang ombudsman. Kasi sa career ladder ng isang abogado politiko, mataas na pwesto ang ombudsman. Pero hindi lang credentials ang pinag-uusapan dito. Maraming mga issue na nakakabit sa posibleng pag-upo niya bilang ombudsman. Bakit ba napaka-importante ng ombudsman? Ang ombudsman ang pangunahing anti-corruption office ng bansa. May kapangyarihan ito na magsagawa ng investigasyon, Magsampa ng kaso at humawak ng mga administrative complaints laban sa mga opisyal ng gobyerno, kabilang na ang mga mambabatas, cabinet secretaries at iba pa. Ibig sabihin, kung mauupo nga raw si Remulla, magiging ulo siya ng opisina na pwedeng umusisa, mag-imbestiga at magsampa ng kaso laban sa mga opisyal. Potentially, kasama ang mga kasamahan niya mismo sa administrasyon. 7 taon ang termino ng ombudsman. Kaya kung maupo si Remulla, tatagal siya hanggang 2032, lagpas sa termino ni PBBM, lagpas sa susunod na administrasyon. Kaya strategic din ito politically. Pero ito ngayon, mga katinig ng bayan, hindi maiiwasan ang tanong ng conflict of interest. Sabi nga ng ibang mga nagko-comment online, paano kung may mga kasong iniimbestigahan ang DOJ na pwede ring hawakan ng ombudsman? Paano kung involved ang mga tao na malapit raw sa kanya? Pwede bang maging truly independent ang ombudsman kung siya ang uupong araw? Hindi natin sinasabing automatic na magiging biased siya. Pero ang perception ng publiko, mahalaga. Kasi dapat walang duda ang tiwala ng taong bayan na patas ang ombudsman. Dagdag pa dyan, may mga kumakalat din na chismis o haka-haka na may mga reklamo raw laban kay Remulla mismo. Hindi confirmed kung ano at kung legit ba talaga. Pero lumulutang ang tanong kung siya raw ang ombudsman, hindi ba magiging conflict kung siya rin ang magde-decide kung iimbestigahan ang sarili niyang mga kaso o issue? May nakita nga akong post na umiikot online mula kay Joey De Vivre every other day sa Facebook. Ang sabi niya, at babasahin ko word for word, "Boying is vying for the OMB post. Why not? May mga kaso siya doon eh." Naging viral ito. Marami nag-like, nag-comment at nag-share. Mga katinig, to be clear, wala pong record nga raw na may pending na kaso kay Secretary Boying Remulla sa Ombudsman nga raw. May mga issue dati na lumutang noong iniimbestigahan siya ni Senator Imee Marcos sa Senado kaugnay ng ICC o The Hague. Pero puro political hearing lang iyon. Walang naging official complaint o kaso laban sa kanyang araw. Kaya yung banat na may mga kaso siya doon, opinyon at haka-haka lang iyon hanggang ngayon.
Walang dokumento o official charge. Pero ang punto, nararamdaman mo ang agam-agam ng publiko. Kasi kung may mga issue kang iniintriga ng mga tao, tapos gusto mong maupo sa ombudsman, parang ang hirap ihiwalay yung perception ng impartiality. Kaya nga sabi ng iba, sa bansa na sobrang sensitive sa politika, hindi mo pwedeng ipagsawalang bahala ang public perception. Hindi lang kasi credibility ng tao ang nakataya, kundi credibility ng buong institusyon ng ombudsman. Paano nga ba ang proseso? Para malinaw, July 4 ang deadline ng submission ng applications at nominations sa JBC. Pagkatapos, i-screen at i-interview ng JBC lahat ng aplikante. Magbibigay sila ng shortlist kay Pangulong Bongbong Marcos Jr., si PBBM, na ang pipili kung sino ang magiging ombudsman. Kaya may element din ito ng politika kasi natural na titingnan ng Pangulo kung sino ang trusted niya, kung sino ang tingin niya ay makakapagtanggol ng integridad ng gobyerno. Sa nakaraan, may mga ombudsman na talagang naging independent at nakipaglaban sa katiwalian kahit kalaban pa nila ang administrasyon. Pero meron ding mga panahon na sinasabi ng mga kritiko na parang masyadong malapit ang ombudsman sa Malacanang. Kaya crucial talaga kung sino ang pipiliin. Ano ba ang mga issue na naiuugnay kay Boying Remulla? Una, naaalala natin yung kontrobersya noong nahuli ang anak niya sa NAIA dahil umano raw sa pinagbabawal na gamot. Hindi si Boying mismo ang nahuli, pero syempre, naapektuhan ang pangalan niya sa publiko. Again, hindi ibig sabihin guilty ng kahit anong araw, pero may mga sektor na nagdududa kung magiging impartial siya kung siya na ang ombudsman. Ito ang kinatatakutan ng ilan. Baka raw kung siya ang ombudsman, mahirapan itong mag-imbestiga sa mga matataas na opisyal, lalo na siguro nga raw kung kaalyado niya. Pero mga kababayan, mga katinig ng bayan, huwag rin nating sisantabi ang dahilan kung bakit baka gusto rin talaga ni Boying Remulla ang pwesto. Isa siyang seasoned lawyer. Malaking career move ito para sa isang abogado politiko. Kapag naging ombudsman, meron kang sariling legacy. Hindi ka basta-basta matitinag sa pwesto kasi may security of tenure ka for 7 years. Kaya kung political survivor ka, natural na Sa'yo ang posisyon ng ombudsman. Siyempre, kung walang malinaw na kaso laban sa kanya, wala namang legal na hadlang para mag-apply siya. Pero ulit-ulit nating sinasabi, ang tanong, paano ang perception ng publiko? So ano ang reaction natin, mga katinig? Para nga sa ilan, hindi natin sinasabing hindi qualified si Boying Remulla. May credentials siya, may experience at alam niya ang batas. Pero para nga raw sa ilan, dapat ding timbangin kung magiging credible ang ombudsman kung siya ang uupo. Kasi sa bansang tulad natin, tiwala ng publiko ang pinaka-importante. Hindi sapat na ikaw ay qualified lang. Dapat walang duda na magiging patas ka kahit sino pa ang iniimbestigahan mo. Kung tama ang sinabi ni Joey De Vivre na may mga kaso siya doon, dapat i-clarify ni Secretary Remulla kung totoo ba ito para malinaw at hindi mabahiran ng duda ang proseso. At higit sa lahat, kung siya man ang mapili, dapat handa siyang patunayan na magiging truly independent siya kahit kanino pa siya malapit sa politika. Kaya mga katinig ng bayan, tutukan natin ito. Malaking bagay kung sino ang magiging ombudsman kasi nakasalalay dito kung magiging epektibo ba ang laban sa korupsyon. Kayo, anong tingin ninyo? Dapat ba si Boying Remulla ang maupo bilang ombudsman o mas mabuting ibang tao para nga raw walang conflict of interest? Comment down below, like and share kung nagustuhan nyo ang usapan natin ngayon. At huwag kalimutan mag-subscribe sa Tinig ng Bayan kung saan ang boses mo ay mahalaga. Samantala, sari-saring komento nga rin ang lumalabas mula sa mga netizens patungkol sa isyong ito. Sabi pa nga nila, kung totoo at mangyayari nga na si Boying ang magiging ombudsman, wala na, finish na. Parang impyerno na talaga ang gobyerno ng Pilipinas. Good luck sa sambayanang Pilipino. Siyempre, kung si BBM ang pipiling ombudsman, 100% si Boying Remulla ang pipiliin niya. Dapat mga retired justices lang ang qualified sa mga posisyon na mamahala sa Sandigang Bayan at Ombudsman. At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!